He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang tunog ng kampana ay unti-unting humahalo sa tibok ng kanyang bagong puso. Tahimik ang paligid. Wala nang anino, wala nang bulong. Tanging siya na lamang. At ang bigat ng pasang iniwan ng mga nauna. Huminga siya ng malalim. At sa bawat paghinga, ramdam niyang hindi na siya nag-isa. Nasa kanya ang alaala ng kanyang ama, ang panata ng kanyang mga ninuno, at ang tibok ng baryo ng gayon ay nakaangkla sa kanya. Dahan-dahan siyang lumakad pabalik. Dala ang liwanag na hindi nakikita, pero ramdam sa bawat yapak. Isang ilaw na hindi kandila, hindi apoy, kundi pintig ng puso, na magpapatuloy hanggat siya'y nabubuhay. At sa kanyang paglayo, ang kampana ng simbahan ay tumigil sa huling pagbugong nito. Nag-iwan ng malamig na katahimikan, na tila nagsasabing natapos na ang isang kabanata. Ngunit sa ilalim ng lupa, sa kailaliman ng bitak na muling nagsara, naroon pa rin ang apoy na hindi namamatay, tahimik na naghihintay sa susunod na tibok ng dugo, na magpapatuloy ng kanilang sumpa. Ang lahat. Sa gilid ng daan, may matandang nakaupo. Nakapikit, tila nagdarasal. Pero biglang nagbukas ng mga mata. At tumitig kay Lira. "Hindi mo pa oras," mahina niyang sambit. Bago tuluyang lumubog ang ilaw ng lampara. At naiwan si Lira sa dilim. Ang katahimikan ng gabi, napalitan ng tunog ng mga kuliglig. Pero sa likod ng tunog na iyon, may mabagal, mabigat na yabag. Papalapit, dahan-dahan. Parang sumusunod sa bawat pintig ng puso niya. Humigpit ang hawak niya sa lampara, kahit wala na itong liwanag. At sa unahan ng daan, may liwanag na kumikislap. Parang apoy ng kandila. Pero gumagalaw, lumilipat. Tila inaakit siyang sundan. Sa bawat tibok ng puso, mas lumalapit ang liwanag. Mas sumisikip ang kanyang paghinga. At mas malinaw ang mga bulong sa paligid. Mga salitang hindi niya maintindihan. Pero alam niyang para sa kanya. Huminto siya. Sapagkat sa gitna ng dilim, may tinig na bumulong. "Kung sasama ka, hindi ka na makakabalik." At kasabay ng bulong na iyon, naramdaman niyang may malamig na kamay na dahan-dahang humawak sa kanyang napasinghap si Lira. At dahan-dahang lumingon. Ngunit walang tao sa likuran niya. Maliban sa aninong nakatayo. Walang mukha, walang hugis. Pero malinaw ang presensya. Tumigil ang tibok ng kanyang puso sandali. Parang lumubog ang oras. Hanggang biglang sumabog ang malakas na tunog ng kampana. Mula sa simbahan sa malayo. Isang tunog na nagpagalaw sa anino. Para bang tinaboy ito ng liwanag na hindi nakikita. Humakbang si Lira paatras. Pero naroon pa rin ang kislap ng kandilang liwanag. Ngayon ay mas malinaw. Parang may taong may hawak nito. At lumalakad palapit sa kanya. "Lira," isang tinig na pamilyar. Malamig ngunit puno ng hinanakit.
Boses ng kanyang ama, na matagal nang nakalibing sa sementeryo ng baryo. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi makapaniwala. Ang liwanag ay lumapit. At sa ilalim ng malabong anino ng puno, nasilip niya ang anyo. Maputla, nakayuko. Bitbit ang kandila. At ang mga mata ay naglalagablab sa lungkot. "Anak, hindi mo alam ang totoo." Mahina pero malinaw na bumungad ang salita. Kasabay ng hangin na dumaan sa kanyang pisngi. Parang yumakap ang malamig na alaala ng nakaraan. Muling bumilis ang tibok ng puso ni Lira. Hindi niya alam kung lalapit siya o tatakbo palayo. Sapagkat sa bawat segundo, mas lumalakas ang mga yabag sa likuran niya, na parang may isa pang nilalang na hindi nakikita, ngunit hindi umaalis. Unti-unting nanlalamig ang hangin. Parang bawat paghinga ni Lira ay may dalang hamog na tumutusok sa kanyang dibdib. Muli niyang narinig ang boses ng ama. Ngayon ay mas mabigat, mas mariin. "Hindi lahat ng itinuro nila sa'yo ay totoo." At sa mga salitang iyon, parang may gumuhong pader sa kanyang isipan. Mga alaala na pilit niyang kinakalimutan. Unti-unting bumabalik. Nakita niya ang gabi ng paglilibing, kung saan ang kabaong ay isinara ng hindi niya nasilayan ang huling mukha ng kanyang ama. Naalala niya kung paano tinakpan ng mga matatanda ang kanyang mga mata, at sinabing huwag nang magtanong pa. Ngayon, narito sa kanyang harapan ang anyo ng kanyang ama. Bitbit ang kandilang hindi naupos. At ang mga mata ay tila sumisilip sa pinakaubod ng kanyang kaluluwa. "Lira," humigpit ang tinig nito. "May dahilan kung bakit tumitibok ang puso mo kasabay ng lupa. At may dahilan kung bakit ayaw nilang malaman mo." Biglang nag-iba ang ihip ng hangin. At ang liwanag ng kandila ay tumagos sa dilim. Ngunit hindi na lamang isang liwanag ang lumitaw, kundi napakarami. Mga kandila sa malayo. Parang isang prosesyon ng mga aninong naglalakad papalapit sa kanya. At kasabay ng kanilang mga yapak ay ang isang pintig ng puso. Malakas, sabay-sabay, na parang tinatawag ang pangalan niya. Napaatras si Lira. Ngunit bawat hakbang niya palayo ay tila hinahatak siya pabalik ng tibok ng lupa. Parang may lubid na nakapulupot sa kanyang dibdib. Ang mga kandila sa malayo, unti-unting lumalapit. At sa ilalim ng kanilang liwanag, nakita niya ang mga mukha. Hindi estranghero, kundi mga tao mula sa baryo. Mga matagal nang namatay. Mga kakilala niyang inilibing sa sementeryo. Ngunit ngayon ay nakatayo sa kanyang harapan. Bitbit ang mga kandila.
At sabay-sabay na nakatingin sa kanya. "Bakit?" mahina niyang tanong. Pero walang sumagot. Maliban sa isang pintig ng puso na mas malakas kaysa dati. Isang tunog na parang pinapaloob siya sa isang paghinga. Lumapit ang anyo ng kanyang ama. At inilapit ang kandila sa kanyang mukha. Ang apoy nito'y nagningning. At sa loob ng apoy, nakita niya ang mga larawan. Ang lihim ng kanilang pamilya. Isang lumang kasunduan. Isang sumpa na nakaukit sa lumang papel na sinelyuhan ng dugo ng kanilang mga ninuno. Isang pangakong kailangang tuparin ng bawat anak kapalit ng kaligtasan ng baryo. At doon niya narinig ang mga bulong ng mga anino. Sabay-sabay, mabagal at paulit-ulit. "Panahon na." Ang malamig na kamay na kanina ay humawak sa kanyang balikat. Ngayon ay muling bumalik. Ngunit mas mahigpit, mas malinaw. At sa paglingon niya, isang mukhang hindi niya kilala. Maputla, nakangiti. At mga mata nitong walang puti ay nakatitig diretso sa kanya. Napakuyom ng kamao si Lira, habang ang malamig na kamay ay dahan-dahang gumagapang mula balikat pababa sa kanyang braso. Tila sinusubukang agawin ang kanyang lakas. Ang maputlang mukha na nakangiti ay yumuko ng bahagya at bumulong sa tono na parang himig ng dasal. "Hindi ka makakatakas, anak ng dugo." Nanginginig ang kanyang tuhod. Pero nanatili siyang nakatayo. Dahil sa likod ng boses na iyon, narinig niya muli ang tinig ng kanyang ama. Ngayon ay mas mariin, mas malinaw. "Lira, huwag kang sumuko, nasa iyo ang susi." Sumiklab ang kandilang hawak ng kanyang ama. At mula rito'y lumabas ang liwanag na tumama sa mukha ng estranghero. Sandaling naglaho ang ngiti nito. At napalitan ng galit na hindi maipaliwanag. Napasigaw ang mga anino sa paligid. Sabay-sabay, parang mga alingawngaw mula sa ilalim ng lupa. At ang pintig ng lupa ay bumilis. Parang puso na hindi mapigilan ang pagkabog. Bumukas ang lupa sa pagitan nila. Isang malalim na bitak. At mula rito'y kumawala ang amoy ng usok at abo, na parang may tinatago pang mas mabigat na lihim sa kailaliman. Hinila ng ama si Lira palapit. At bumulong ng mabilis. "Kung papasok ka, wala nang balikan. Ngunit doon mo lang malalaman ang katotohanan." At habang lumalalim ang bitak, at mas lumalakas ang pintig ng lupa, unti-unting bumitaw ang malamig na kamay sa kanyang braso. Ngunit ang mga mata na maputlang nilalang ay nanatiling nakatitig sa kanya. Tila nag-abang sa kanyang magiging desisyon. Nanlaki ang mga mata ni Lira sa bigat ng tinig na iyon, na parang hindi lamang galing sa ilalim ng bitak, kundi mula rin sa loob ng kanyang katawan. Nanginig ang mga anino sa paligid. Ang kanilang mga kandila ay nagliyab ng mas matindi, hanggang ang apoy ay naging kulay asul. At isa-isang bumagsak ang mga ito sa lupa. Parang hinimatay sa bigat ng kasalukuyang sandali. Muli siyang tumingin sa kanyang ama. Nang gayon ay may luha sa mga mata.
Anak, kung pipiliin mong sundin ang dugong iniwan namin, ikaw ang magpapatuloy ng sumpa. At ang tibok ng lupa ay magiging iyo na rin. Ngunit hindi ka na magiging ikaw. Humigpit ang hawak ni Lira sa kanyang dibdib, sapagkat ramdam niyang hindi na kanya ang puso. Parang pinipilit itong agawin. Ang pusong naglalagablab sa ilalim ng bitak. Muling umalingawngaw ang tinig. Ngayon ay mas malakas, mas mariin. Kung ako ang pipiliin mo, bibigyan kita ng lakas na hindi kailanman magugupo. Ngunit kapalit nito, kakalimutan mo ang lahat na minahal mo. Huminga ng malalim si Lira. At sa paghinga niyang iyon, napansin niyang unti-unti nang nagdidilim ang paligid. Isa-isa nang naglalaho ang mga anino. Pati ang anyo ng kanyang ama. Tila pinupunit ng malamig na hangin. Siya na lamang ang natira. Nakaharap sa bitak. Nakalutang ang liwanag ng pusong naglalagablab. At bawat pintig nito ay kumakalabog sa kanyang ulo. Parang hinihintay ang kanyang sagot. Dahan-dahan siyang lumapit. Isang hakbang, dalawa, tatlo, at sa paglapit niya sa gilid ng bitak, ramdam niya ang init at lamig na sabay. Ramdam niya ang takot at pananabik na magkasama. At ang tibok ng lupa at ng pusong naglalagablab ay nagsimulang sumabay sa mismong tibok ng kanyang puso. Bawat pintig ay dumadagundong. Parang kulog na nakulong sa kanyang dibdib. At sa bawat hakbang niya ay mas lumalalim ang pakiramdam na hindi na siya hiwalay sa pusong nasa ilalim, kundi bahagi na nito. Huminto siya sa gilid ng bitak. Nakatanaw sa liwanag na kumikislap. Parang nag-anyaya, parang nagbabanta. At sa isang iglap, nakita niyang bumuka ang apoy. At mula roon ay lumabas ang mga anyo. Hindi anino, kundi mga mukha ng kanyang pamilya. Mga ninuno, mga magulang, mga kapatid. Lahat nakatingin sa kanya. Lahat sabay-sabay na nagsalita. Ikaw ang huling tibok. Nanginginig ang kanyang mga tuhod. At napaluhod siya sa lupa. Sapagkat ramdam niya ang bigat ng lahat ng kanilang kasalanan. Ang bigat ng lahat ng kanilang lihim. Ngayon ay nasa kanya na. Isang pasang hindi niya pinili. Pero kailangan niyang tanggapin. Muling nagsalita ang kanyang ama. Ngayon ay mula na rin sa apoy. Hindi na nakahiwalay sa mga anino, kundi isa na sa kanila. Lira, kung tatanggapin mo ito, hindi na kita makikita bilang anak, kundi bilang kapalit. Napaluha si Lira. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng pagpili. Sapagkat nararamdaman niyang anumang desisyon ang gawin niya, hindi na siya muling magiging katulad ng dati. At sa sandaling iyon, dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang kamay patungo sa liwanag ng pusong naglalagablab. At sa pagdampi ng kanyang palad dito, tumigil ang lahat. Ang hangin, ang apoy, ang pintig ng lupa, pati ang kanyang sariling puso. Isang saglit ng katahimikan, na parang walang ibang umiral, Kundi siya at ang liwanag na iyon. Sa katahimikang iyon, parang lumubog ang buong mundo. Wala nang ingay na hangin. Wala nang yapak ng mga anino. Wala nang bulong ng mga tinig. Kundi ang malamig na alingawngaw. Ang sariling hininga ni Lira. At mula sa liwanag ng pusong hawak niya, sumabog ang init na hindi nakakasunog, kundi parang apoy na pumapasok sa kanyang ugat. Isang pintig na unti-unting bumalik. Hindi na kanya lamang, kundi pintig ng daan-daang kaluluwa. Nang gayon ay dumadaloy sa kanyang katawan. Napakagat siya sa labi. Dahil sa bigat ng enerhiyang dumadaloy. Para siyang magiging abo sa sobrang lakas. Ngunit hindi siya bumitaw. Dahil alam niyang ito ang huling pagkakataon upang malaman ang lahat. Mula sa pusong naglalagablab, lumitaw ang imahe ng baryo. Ang nakaraan, ang kasalukuyan, at ang darating. Nakita niya ang mga ninuno na gumawa ng kasunduan. Nakita niya ang dugo na isinakripisyo. Nakita niya ang sumpang nakatali. Hindi para sa kaligtasan, kundi para sa kapangyarihan. Napasara ang kanyang mga mata. Habang dumadaloy sa kanya ang bigat ng lahat ng katotohanan. At nang muli niyang idilat, wala na ang liwanag, wala na ang bitak, wala na ang kanyang ama, kundi siya na lamang. Nakatayo sa gitna ng madilim na daan, habang ang puso niya ay hindi na tumitibok para sa kanya lamang, kundi para sa lahat ng kaluluwang nakatali sa sumpa. At sa malayo, mula sa simbahan ng baryo, muling tumunog ang kampana. Mahaba, mabigat, parang hadyat ng simula ng isang panibagong gabi.